Balik sa dagat. Ang pamilya ana, luoy kaayo. Ra kabuhi. Lu luoy kay pamilya ana.
Naning dako na.
Ha?
Dako.
Oh, kuha, kuha.
Murag bula na.
Daw eh. Daw.
Sulok tong bula sa bata ba? Dagko kayo.
Medyo layo pa gyud ang atong baklayon ani.
Three kilometers pa.
So ang kanding na ito ay kawawa talaga.
Subay naman na. Hmm?
Silpi. So naa na mi diay diri sa murag fish pan man ni diri. Una ra oh. Sayang ang barko ba. Di na nagamit. Ibang klase man ning tulaya ni. <laughs> Abalas ra. My God.
Oscar.
Oscar.
Ito.
Asa? Tuway na.
Bala murag
Ayay, balas. Sumuni nakaproblema karon. Putol ang dike.
Asa ni oh?
<laughs> Kaya tol, kaya.
Aja tahu-tahu lang dong niya.
Kaya kayo eh. Mag-survive mi diri sulod sa usa ka adlaw.
Gamay kay kay Ano? Ah.
Unsay kuha nimo? Wala pa. So karong mga orasa no, wa pa gid mi kuha. Nara mong pingwit oh. Mailhan ra man nig kuha no, kay maguyog-uyog man nino. Reklamo na si Hilda kay gutom na daw kay siya. Morning kahimtang na mo diri karon.
Giapil unta diri sa dinungag.
Unta na.
Atang.
Kalimutan lang ang lahat, wag lang ito. Luya nimo diha oy. Para makasurvive. Lima ni ro. So grabe yung paghirap-hirap sa kalisod nato karon no. Unsay maingon nimo diri karon?
Malamig talaga. Oscar! Kilo na, asa na to?
Lima, lima ka kilo gid eh.
Ah, na. Lawom na.
Wala ko'y kuha. Hala ka.
Dagan na niya.
Hala, butiti!
Lo, but- mata mata. Balik sa dagat. Ang pamilya ana, luoy kaayo. Ura nakabuhi. Lu luoy kay pamilya ana.
Ano, dako na.
Ha?
Dako.
Oh, kuha, kuha.
Murag bula na.
Daw, eh. Do.
Sulok tong bula sa bata ba? Dagko kayo.
Hmm.
<laughs> Hidako.
Da?
Kuya, oy.
Kuning kuyos dang.
Ni kuyos na po siya, oh.
Pani hangin.
Ang cute.
Lo, cute man.
Parang kang chihuahua, poodle.
Himo, himo.
Namuboy sa tabang na tubig, tol.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ani kuyos.
Hmm. Para makasurvive, mag-inom kami ng kape.
Ang kalisod ako, no.
Isda.
Unsay color ani?
Ah, tiger.
Tiger of the Snow. So karon, ah padulong nami para ah, para hunasan.
Hunasan. Tatlong kulay yan. Itim, dilaw, pati orange. Ganito nakukuha namin, guys.
Na isda si mong lubot. Ito man eh.
Nako, pareha to.
Um,
Parang wala na ako nakikita ang gamit natin doon. Hmm?
nandyan lang yan sa tabi-tabi. Ano yan?
Talaba.
Ikaw, ano nahuli mo dyan?
Lay.
Wali? Wala tayong ulam ngayon. Mao na ang pinakamahirap na pinakalisod kayo. Kay kung magkumpiyansa ka magtunob-tunob diha, matunog jud ka. Kasi ito, matinik to. So nakasurvive kami, pero basang-basa kami.
Ulan Ulan!
Ayun oh. So karon pauli nami. Isang araw kami nagsurvive dito sa Manglihan.